Hello, mga ma'am and sir, this is Sir Paul TV, and for today's video, ang unang pasyal serye ng family ko ngayong 2024. At dahil five nga kami, ay need talaga namin ng sasakyan para makalabas. Kaya naman nanghiram na agad ako sa tito ko dahil matagal-tagal na din kaming di nakakalabas, kaming lima, simula nung ibenta ko yung car namin. Etong si Calix nga, eh, dahil alam niyang maglalaro sila sa mall, eh, super excited na nilang makadating. At nag-request pa nga na gusto niyang gamitin yung mga aginaldo niya noong Pasko sa mga ninong niya. Kaya naman nagpa-thank you agad siya. Hindi na nga kami lumayo dahil limited lang yung oras ng pag-alis natin, kaya naman yung kulay blue lang dito sa Pampanga ang pinuntahan namin. At eto na nga, after 25 minutes na biyahe, nakadating na kami dito sa mall. Sobrang daming tao nga dahil ata sa box office movie ni Marian Rivera at ni Dingdong Dantes na Rewind. Eh, mismo ako nga, eh, di ko pa nga napapanood yung Rewind. Feeling ko, na-spoil na kasi ako sa sobrang trending nito. Oy, tanapin man ing amanuan ko, kakaratang mi pulay lang pulay reng adwa ngeni. Pero syempre, yan talaga yung gusto natin, di ba? Na nagiging masaya yung mga kids habang nakakalabas tayo kahit madalang-dalang lang. Ot pagtakang ku pin naman, ot balu de agad ing puntalan da keni mall a ini. Pagdating nga namin dito, eh, nag-fill up na agad ako para ako na yung magiging guardian nila sa loob. Ever since kasi na lumalabas kami, eh, ako lagi yung nagbabantay sa kanila. Lalo na't pag nasa work ako, eh, kulang yung nagiging bonding namin. Para at least dito, eh, makalaro ko silang tatlo. Nakaka-enjoy nga naman talaga kapag nakita natin yung mga bata na naglalaro. Super fulfilling kasi kapag nakita natin yung mga ngiti nila. Di mo kasi basta-basta mabibili yung mga yun. Isa kasi din sa mga natutunan namin last year ni Mami Grace that we should always spend time with our family, make memories at mag-enjoy. Because we all know naman that we can turn or earn money back, but we cannot turn back time spending with your family. Syempre, this is not just applicable for me or sa mga may sariling pamilya na. Ikaw na nanonood nito, enjoy mo rin yung time na kasama mo yung mga mama at papa mo, kapatid mo, create memories with them. Anyway, isa kasi to sa mga goal ko this January talaga na makabanding yung mga bata at si Mami Grace. Kahit sobrang limited lang ng oras, mahirap kasi yung mag-commute ngayon, lalo na tatlo na sila. Pagkatapos, medyo mahirap din na madami na rin yung mga sakit na kumakalat ngayon, kaya ayaw talaga namin yung nagko-commute. At habang naglalaro nga sila, o tapansin ke rugu i Kali, pildak ne i wali na. Natakot ata sa pag-slide yung bunso namin. Eto nga, dinala ko sila dito para may memories at photos silang tatlong magkakapatid. Ang gusto ko kasi, matulad sila sa amin ng mga kapatid ko na magkakasundo lahat. Pagkatapos nga nilang naglaro, eh, naglakad-lakad muna kami para maghanap ng kakainan. Pero legit, apansin ko talagang dakal tau, abe ko. Eto nga si Mami Grace, yung wife ko, at si Kalia, at si Calix. Napadpad nga kami sa Tom's World. Itong si Kalia nga, eh, ayaw umalis sa inuupuan niya, pindot ng pindot. Eh, itong dalawa naman, eh, gustong maglaro. Kaso di namin nadala yung mga coins namin dati. Ayaw na kasi namin magpapalit dahil minsan nasasayang lang.
So ang sabi ko sa kanila, imbis na maglaro, eh, nagpunta na lang kami dito sa kabila para maghanap ng mga toys nila. Since yung mga aginaldo nga nila yung gagamitin namin dito, kaya naman pinagbigyan ko na sila. Tignan nyo naman yung panganay ko, talagang sobrang saya. Etong si Calix kasi, hindi ko sinanay na binibigyan talaga ng pera. Kaya nahiya talaga mag-request yan sa akin. Dahil siya yung first apo ng mama at papa ko at mga tito niya, kaya talagang na-spoil siya, pero sa akin hindi siya talaga makahingi kasi natatakot siya. Pero syempre dahil araw nila ngayon, kaya kahit ano man yung request nila dito, eh talagang pinagbigyan ko sila since madalang lang naman ito. Kapagal na rugu itsura ning asawa ko, pero maili ya pa rin. Etong si Kalia nga eh, binubusit ko muna.
It's mine. Ay.
Napansin ko nga eh, puro English speaking yung dalawang babaeng anak ko. Kaya nahihirapan ako makipag-usap sa kanila pagdating ko sa bahay.
Sorry,
Pero kahit teacher ako eh, nahihirapan ako makipagsalita sa kanila. Paano ba naman sila may accent, ako wala. Eto na nga, papunta na kami dito sa cashier para magbayad na sa mga napili nila. Etong si Calix nga eh, Star Wars sword yung kinuha niya. Habang si Kali naman eh, yung Baby Shark gun na bubbles. At si Bunso, eto yung batang mahilig sa stop toy. Tambak na nga yung mga stop toy niya sa bahay, eto dadagdagan na naman niya. Anyway, mga ma'am and sir, kindly comment down below. Pakilagay mo naman dyan kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot yung video natin na to. At syempre, the moment of truth, naghahanap nga kami ni Mami Grace ng kakainan at sobrang dami pa rin ng tao. Medyo hassle na, kaya kahit saang fast food or restaurant dito, eh wala kaming makita kung saan kami kakain na konti lang yung pila. Kaya naman napag-isip-isip ko na mag-take out na lang at kakainin na lang sa sasakyan. Kahit sa mismong labas nga eh, sobrang dami pa ring tao. Medyo nahahasslean kasi kami ni Mami Grace, lalo na tatlo yung mga batang kasama namin tapos maliliit pa sila. Kaya dumiretso na lang kami dito sa favorite na kinakainan ni Calix. Alam naman natin na mahilig yung mga kids sa ganito. Before this video end, I just want to remind you, mga ma'am and sir, that time together as a family is always a gift from God. At syempre, mga ma'am and sir, don't forget to follow and subscribe me on my channel. Isang malaking tulong na yan para sa akin bilang isang content creator. Hanggang sa susunod nating video, maraming salamat sa panonood. Bye!